Isa sa mga function na bihira ko lang gamitin dito sa drone ko ay ang quick shots. Nakakatamad kasi ito eh. Kumbaga, pag ito lagi ang ginagamit mo, hindi ka masasanay sa controller. Kaya hindi ko ito ginagamit simula nung umpisa, halos ilang beses ko lang nagamit. Pero ngayon, pakita ko lang sa inyo. Galing tayo ng video, quick shots, circle, tapos yan may box na kulay green na may plus. Pag pinindot natin yan, yun. Tapos start. Gagawin yan kahit hindi natin kontrolin yung ano sa remote control, kusang gagalaw yung drone natin. Ayan o. Ganyan siya, automatic. Kaya ayaw kong gamitin yan kasi hindi tayo masasanay sa controller. Bibihira ko lang gamitin ngayon, pinakita ko lang sa inyo kung ano yung function niya. Tapos sunod naman, rocket. Yung rocket, ito naman, click lang natin dito. Center ko lang, tapos click, start. Yung rocket naman, papunta yan sa taas. Kaya siya tinawag na rocket. Yan o. Pakaganda. Ganda ng pattern ng ano, hubasan. Kita nyo ba? Yan o. Ganda ng ano, kitang kita yung mga dinaanan ng alon. 30 meters, 30 meters, bababa na siya, babalik. Ayan, returning. Bihira ko lang to gamitin kasi kung gusto nyo mas gumaling sa pagpipiloto ng drone, dapat lagi kayong nakamanual. Huwag nyo gagamitin yung mga quick shots. Ito, pinakita ko lang talaga sa mga followers natin tapos sa mga viewers natin kung ano yung function ng quick shots. Tapos ito naman gamitin natin helix. Check naman natin. Yun, 10 meters. Max radius 10 meters. And start. Record tayo. Tapos yung drone natin, ayun o. Umiikot siya papalayo. Hindi siya tulad ng circle na talagang bilog lang talaga. Sa kanya yung helix, parang ensaymada na tinapay. Ganun yung ikot niya. Yan, tapos babalik yan. Yun, returning. Automatic yan kahit hindi natin galawin yung controller. Good.
Sunod, tapos na tayo dito sa ano, drone naman. Yung drone, lilipad siya dahan-dahan, papalayo, atras. Yun, check natin. Start. 30 meters yung radius niya. Ayun. Automatic yan. Tingnan nyo yung controller ko. Hindi ko ginagalaw pero yung drone papalayo. Yan yung function ng drone na halos bibihira ko lang gamitin. Yan, pabalik na siya. Returning. Yun, okay na. Check natin kung may nakalimutan pa tayo. Kompleto na eh. Boomerang, yun. Ito pa, boomerang. Try natin. Itong boomerang, ngayon ko lang talaga, first time ko lang talaga ito masusubukan. Try natin kung ano yung gagawin ng drone natin. Start. Counting to 3 seconds, tapos gagalaw siya. Ayun na yung drone natin, oh. Ngayon ko lang ito makikita kung ano yung gagawin niya. Ah, style boomerang talaga. Tapos babalik. Yan na. Pabalik na.